Hindi talaga mawala yung aberya sa daan. Ito, luluwang pa to.
Urog na, urog.
Tanggal yung ano, no?
Paano yung ginawa mo yan eh?
Tornilyo.
Ah, okay.
Yan.
Ganyan lang? Pabit lang.
Ah, lumuwang pala to, oh. Tigpitan mo to, eh. Ito, ano tornilyo dito?
Ayun nga, natanggal. Natanggal na ng dalawa. Ngayon, lilipat niya yung isa dito. Naghanap din ako ng nut.
Mamaya, pag may motor shop.
Naghanap din siya. Kahit sa ano.
Tornilyo lang naman eh. Huwag na ma... Okay na yun. Check na yun.
Ito, pinakalak na.
Wala tayong cable tie, no? Dapat may cable tie dito, talian. Cable tie.
Oo nga pala, no. Kahit, okay, kahit tali, no.
Asa mo tabok ka? Alin mo, alin?
Oo.
Alin. Ah.
Saan kayo?
Wala kong Bohol.
Ah, Bohol din kayo? Alin kayo?
Hmm.
Kauban mo? Tama lang, wala na.
Kaya ako na.
Hindi nadaanan na yan.
Layo eh. Bohol, oh. Hindi talaga mawala yung aberya sa pag long ride. Natusok yung gulong. Yan oh. Dito. Ang dami-daming matamaan, gulong pa dito. Sanggala. Dito kami sa Bitukang Manok. Timunan.